Nagbukas ang pelikula sa Cairo, Egypt, na nagpapakita ng kaguluhan sa publiko sa kalye. Isang prologi ang nagsasaad na ang isang pangkat ng mga Amerikanong arkeologo ay nakahukay ng isang bagong pyramid na nakabaon ng malalim sa ilalim ng disyerto. Ang mga lokal ay may paniniwala na ang pyramid ay isinumpa, at ang pagbubunyag nito ay magreresulta sa isang hindi maiiwasang sakuna. Sa gitna ng kaguluhan, dumating ang isang dokumentaryo na tripulante para i-film ang isa sa pinakamahalagang archaeological na pagtuklas sa kasaysayan ng Egypt. Pagdating sa site, isang reporter ng balita, Sunny at ang kanyang cameraman, si Fitzy, ay nagsimulang mag-ulat tungkol sa pagtuklas. Ipinakita nila ang footage ng pyramid na nagbibigay diin sa pambihirang katangian nito. Kabaliktaran sa tradisyonal na apat na panig na pyramid ng Giza, ang partikular na ito ay namumukod tangi sa tatlong panig nito. Binanggit ni Sunny na si Doctor Miles Holden at ang kanyang anak na si Nora, isang pares ng mga arkeologo, ay may potensyal na muling isulat ang kasaysayan sa kanilang kahangahangang pagtuklas. Habang nagpapaliwanag si Sunny sa kakaibang gawaing arkitektura na ito, patuloy siyang naabala ng tahol ng mga aso. Pagkatapos, kinapanayam niya si Doctor Miles Holden. Tinanong siya tungkol sa mga detalye ng kanyang paghahanap. Ipinaliwanag ni Miles na may ilang mga sinaunang teksto na tumutukoy sa mga geographical na lugar bilang mga potensyal na lokasyon para sa nawawalang pyramid ng Akhenaten. Ipinapalagay niya na maaaring nauugnay ito sa hindi pangkaraniwang tatlong panig na arkitektura na kanilang natuklasan. Kasunod nito, nilapitan ng crew si Nora, na nilinaw sa kamera na ang three-sided pyramid ay hindi ang pyramid ni King Akhenaten. Sinabi pa niya na ang istruktura na kanilang kinakaharap ay nakabaon sa ilalim ng ibabaw. Pinaliwanag niya na nangangailangan ng milenya para buuin ng buhangin ang ganoong kataas na nangangahulugan na ang istruktura ng pyramid ay nauna pa sa paghahari ng Akhenaten sa pamamagitan ng mga henerasyon. Nang magtanong ang Sunni tungkol sa paglaban ng mga arkeologo sa paggamit ng mga satellite, inihayag ni Nora na maraming mga siyentipiko ang nag-aalangan na yakapin ang pagbabago o lumihis mula sa mga tradisyonal na pamamaraan. Nang maglaon, sinabi nina Miles at Nora kay Sunny ang tungkol sa isang satellite na umiikot sa Earth at ipakita sa kanya ang partikular na lugar kung saan matatagpuan ang pyramid. Nakaisip sila ng lagusan upang makapasok sa pyramid na direktang patungo sa dulo nito. Naintriga, nagtanong pa si Sunny tungkol sa satellite, at sumagot si Nora na inspirasyon siya ng isang artikulo na pinamagatang SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence. Pagkatapos ay tinanong ng Sunni kung ang mga dayuhan ay gumagamit ng mga pyramids bilang isang paraan upang bisitahin ang Earth, ngunit tinatawanan ito ni Nora na nagsasabing hindi siya naniniwala sa mga naturang teorya. Sa kabuuan ng kanilang pag-uusap, sinusubukan ni Miles na ilayo ang Sunni sa pagtalakay sa mga satellite, na nagmumungkahi na sa halip ay tumutok sila sa arkeolohiya. Gayunpaman, pinagtatalunan ng Sunni na ang aspeto ng satellite ay makabuluhan dahil kinakatawan nito ang bukang liwayway ng isang bagong panahon sa arkeolohiya. Ang hindi pagkakasundo na ito ay nagpapahina kay Miles dahil naniniwala siya na ang kakanyahan ng purong arkeolohiya ay nawawala sa gitna ng mga pagsulong sa teknolohiya. Mamaya sa gabi, si Nora ay nasa isang tawag sa telepono kasama ang kanyang ina. Tinitiyak niya sa kanya na magiging ligtas siya sa buong misyon. Sa sandaling iyon, nakita niya ang isang malayuang pinapatakbo na rover na sasakyan na tinatawag na Shorty, na dinisenyo ng kanyang kasintahan at kapwa miyembro ng koponan, Michael Zahir, isang robotics engineer. Lumalabas na ang Shorty ay orihinal na binuo ng NASA para sa Mars rovers, na nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa mga mapaghamong terrain. Nilagyan ito ng mga built-in na kakayahan sa pag-record, na kumukuha ng parehong visual at auditory data. Kapag nasa loob na ng pyramid, magpapadala si Shorty ng real-time na footage sa command center, na magbibigay ng mahalagang tulong sa misyon. Kinabukasan, ang mga manggagawang Ehipsyo, na inatasang pumasok sa lagusan, ay nagpaalam kay Miles na nahanap na nila ang kanilang daan sa loob ng pyramid. Nang marinig ito, ang koponan ni Miles, na sinamahan ng Sunni at ang kanyang mga tauhan sa pag-uulat ng balita, ay sumugod sa tunnel. Sa pag-alis ng huling bato, isang hindi inaasahang pagsabog ang magaganap, na naglalabas ng nakakalason na gas na may halong fungus na lumalamon sa paligid. Ang isa sa mga miyembro ng koponan, na nilalanghap ang hangin na ito, ay naghihirap mula sa isang panic attack, na naging sanhi ng kanyang pagbagsak sa lupa. Ngunit bago lumala ang kanyang kondisyon, mabilis na dumating ang mga medical na tauhan at iniligtas siya. Makalipas ang ilang sandali, nakatanggap si Miles ng mensahe mula sa Ministry of Antiquities, na nagtuturo sa pangkat ng pananaliksik na lumikas sa lugar sa loob ng dalawampu't apat na oras. Ito ay dahil sa kaguluhan at malawakang karahasan na dulot ng mga protesta sa Cairo, dahil ang mga lokal ay laban sa mga dayuhang pumapasok sa kanilang mga pyramid. Dahil dito, nagpasya si Miles na talikuran ang kanilang misyon at umalis sa susunod na umaga. Gayunpaman, sinubukan ni Nora na hikayatin ang kanyang ama na ipadala man lang si Shorty upang makita kung ano talaga ang nangyayari sa pyramid. Pagkaraan ng ilang sandali ng pag-uusap, atubiling pumayag si Miles na ipadala ang rover vehicle sa loob ng pyramid. Sa susunod na eksena, dumating ang isang Egyptian corporal, Shadid, upang suriin sila at inutusan ang koponan na umalis sa lalong madaling panahon. Si Michael, na nag-iisang nakakaintindi ng Arabic, ay tinitiyak sa opisyal na nasa proseso sila ng pagtatapos ng kanilang mga aktibidad at aalis na sila sa lalong madaling panahon. Kasunod nito, si Shorty ay pyramid upang maimap ang interior. Kinokontrol ni Michael ang rover, at sa sandaling pumasok ito sa loob, nakita nito ang kaunting bakas ng mga nakakalason na usok. Ang mga pader sa loob ng pyramid ay nagpapakita ng simbolo ni Osiris, ang Egyptian god of the afterlife, at ang unang pharaoh. Bigla na lang, inatake si Shorty ng isang misteryosong figura na ikinagulat ng koponan sa likod ng monitor. Sa paghihinala na maaaring ito ang parehong aso mula kanina, patuloy na pinalalim ni Michael ang rover. Sa isang hindi inaasahang pangyayari, nag-offline ang rover, at nawala ang lahat ng panlabas na kontrol ni Michael. Sa pagkabigo ng kanilang misyon, iminungkahi ni Miles na bumalik sila sa bahay, ngunit tumanggi si Michael na umalis nang wala ang kanyang tatlong milyong dolyar na rover. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang koponan na makipagsapalaran sila sa loob ng pyramid upang makuha ang kanyang mamahaling nilikha, na binanggit din na ito ay pinahiram ng NASA. Nag-aalinlangan si Miles tungkol dito, ngunit sa huli, ay nakumbinsi siya ng koponan na magpatuloy sa misyon. Nag-aalok din si Shadid sa kanila ng dalawang oras na oras para ma-recover ang kanilang device. Pagkatapos nito, si Miles, Nora, Michael, Sunny, at Fitzy ay tumuloy sa pyramid. Pagdating sa loob, inilabas ni Nora ang sarili niyang kamera para idokumento ang kanyang diary. Patuloy na binabalaan ni Miles ang koponan laban sa paghawak ng anuman dahil ang mga sinaunang istruktura ay napaka-unstable na nagdudulot ng panganib na bumagsak anumang oras. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita ni Michael ang isang sirang piraso ng kanyang rover na nag-aalala sa kanya. Habang lumalalim sila, natuklasan ni Nora ang isang butas na humahantong sa itaas at hinihimok ang koponan na tuklasin ito. Sa pag-akyat, nadatnan nila ang iba't ibang mga bagay at istruktura na lalong nagpapakurious sa kanila. Nakahanap din si Nora ng isang metal na istruktura na nabahiran ng tuyong dugo. Sa kabila ng pagiging senyales ng babala, walang pag-aalinlangan siyang kumukuha ng sample para sa karagdagang pagsusuri. Sa kanilang pagbaba, hindi inaasahang pumutok ang gabay na wire na sumusuporta kay Miles, na naging sanhi ng pagkawala ng direksyon ng team. Na-stranded ng walang malinaw na landas, pumasok sila sa isang silid kung saan matatagpuan ni Michael ang kanyang nawawalang rover. Gayunpaman, ang marupok na sahig ng silid ay gumuho sa ilalim ng mga ito, na naging sanhi ng pagkahulog ng koponan sa isang hukay. Upang lumala ang sitwasyon, isang malaking piraso ng mga labi ang bumagsak kay Michael, nadurog sa kanyang binti at natrap siya. Ang koponan ay gumagawa ng lahat ng pagsisikap na palayain siya, ngunit walang pakinabang. Sa gitna ng kanilang pakikibaka, nakakita si Sunny ng isang butas, kaya nagpasya siyang umakyat upang maghanap ng labasan at humingi ng tulong. Ngunit habang siya ay nagpapatuloy sa pag-akyat, siya ay hindi inaasahang inatake ng isang payat na pusang nilalang na kumamot sa kanyang mukha, na pinilit siyang umatras. Hindi nagtagal, napadpad si Miles sa isang pinto, at binasa ang mga inukit nito, nagbabala sa kanila na huwag pumasok. Pagkatapos ay iminumungkahi niya na maghintay sila hanggang sa dumating ang hukbo na nagbabantay sa kanila. Gayunpaman, hindi sumasang-ayon si Nora dahil wala nang maraming oras si Michael at pinili niyang maghanap ng ibang paraan. Bago siya iwanang mag-isa, inabutan niya siya ng sulo at hinalikan siya na nangangakong babalik. Ngunit makalipas ang ilang minuto, narinig ng grupo ang mga sigaw ni Michael, na nag-udyok kay Miles at Nora na sumugod sa kanyang tulong. Pagdating nila sa lugar, laking gulat nila nang makita na lamang nila ang kanyang putol na binti na nakaipit sa ilalim ng bato. Ang mga mansa ng dugo sa lupa ay nagpapahiwatig na siya ay kinaladkad sa isang baras at nilamon ng isang uri ng uhaw sa dugo na mandaragit. Ang kalunos-lunos na kaganapang ito ay nag-iwan kay Nora ng pagkawasak, ngunit hinihikayat siya ng kanyang ama na manatili sa koponan at tumuon sa paghahanap ng paraan. Sa muling pagsasama nila ni Sunny at Fitzy, itinago ni Miles ang katotohanan at sinabi sa kanila na dinurog ni Michael ang sarili habang sinusubukang ilipat ang bato. Pagkatapos ay nagpatuloy ang koponan sa tunnel at naramdaman ni Nora na may sumusunod sa kanila. Ang kanyang palagay ay nagpapatunay na tama dahil sa lalong madaling panahon sila ay hinabol ng isang grupo ng mga nilalang. Sa isang estado ng gulat, binilisan nila ang kanilang lakad at naabutan si Shadid, na naroon upang iligtas sila. Nagawa ng sundalo na mabaril ang karamihan sa maliliit na nilalang, ngunit sa kalaunan ay inatake siya at nilamon ng mas malaking mandaragit. Sa pagsaksi nito, mabilis na pinatay ni Miles ang grupo ng lahat ng ilaw at tahimik na nagtago sa isang sulok upang maiwasang madetect. Sa tense na ito, napansin ni Fitzy na nagkakaroon ng impeksyon ang mga peklat sa mukha ni Sunny, at hindi rin maganda ang hitsura ng kanyang mga mata. Makalipas ang ilang oras, napansin ng team ang isang inukit na mural na naglalarawan ng mga sipi mula sa aklat ng mga patay, ang gabay nito tungo sa pagkamit ng imortalidad. Ipinaliwanag ni Miles na kinakatawan nito ang konsepto ng huling paghatol, kung saan ang mga kaluluwa ay tinitimbang ng Diyos ng kamatayan, si Anubis, laban sa napakalaking sukat na hawak ni Maat, ang diyosa ng katotohanan. Kung ang timbangan ay balanse, ang mga kaluluwa ay ipapasa sa kabilang buhay. Kasunod nito, ang grupo ay pumasok sa isa pang tunnel kung saan hindi sinasadya ni Miles ang isang mekanismo na nag-trigger ng sand burial booby trap. Habang nagsisimulang mapuno ng buhangin ang lagusan, tumakbo ang grupo ng mabilis hanggat kaya nila upang iligtas ang kanilang mga sarili. Sa kaguluhan, ang Sunny ay nahulog sa isang hukay at na-impaled sa ilang mga spike. Ang iba ay sinubukang iligtas siya, ngunit siya ay nakalulungkot na sumuko sa kanyang mga pinsala. Lahat sila ay nagdadalamhati sa kanyang pagkawala, ngunit kailangan nilang magpatuloy sa paghahanap ng pagtakas. Pagkaraan ng ilang sandali na walang kaalam-alam, nakatagpo sila ng isa pang nawawalang bahagi ng Shorty. Napagtanto ni Fitzy na ang antena nito ay maaaring gawing muli upang magtatag ng komunikasyon sa labas ng mundo. Mapanlikha niyang nirewire ang rover gamit ang kanyang kamera, at ginagawa itong handang mag-record. Pagkatapos ay nagpadala si Miles ng isang video message na nagpapaliwanag na siya, kasama ang kanyang anak na babae, at isang kameraman, ay nakulong sa lugar ng paghuhukay at nangangailangan ng tulong. Bukod pa rito, nagbigay din siya ng babala na ang pyramid ay pinamumugaran ng mga nakamamatay na nilalang, kaya ang sinumang magpasya na sumagip ay dapat magdala ng mga baril. Nang maglaon, natuklasan ni Miles ang isang nakatagong pinto, at pinamamahalaang buksan ito, na nagpapakita ng isang paraan patungo sa silid ng libing. Sa pakikipagsapalaran sa loob, naharap sila sa isang nakakagulat na tanawin, ilang labi ng namatay. Habang nag-explore pa ang grupo, nakita nila ang bangkay ng isang explorer noong ika-negatibo labinsyam na siglo, kasama ang kanyang journal na nagdedetalye ng potensyal na ruta ng pagtakas. Gayunpaman, bago nila lubusang maproseso ang impormasyon, biglang tumagos ang isang claw na kamay sa dibdib ni Miles, na napunit ang kanyang puso. Sumigaw si Nora para sa kanyang ama, ngunit hinila siya ni Fitzy at tumakas sila patungo sa ligtas na lugar. Ang pinakamasama sa kanilang kapalaran, ang silid ng libing ay isinara sa kanila, na nakulong sila sa loob. Naiwan na walang alternatibo, gumawa si Fitzy ng isang matapang na desisyon na harapin ang nakamamatay na nilalang sa halip na mabuhay sa patuloy na takot. Habang dahan-dahan siyang bumalik sa silid ng libingan, nasaksihan niya na si Miles ay buhay pa at nakatali sa isang malaking sukat. Nakuha ni Fitzy ang nakakapangit na eksenang ito sa kanyang kamera, habang tinitimbang ng nilalang ang puso ni Miles upang matukoy ang kanyang pagiging karapat-dapat para sa kabilang buhay. Sa paghahanap na ito ay marumi, kinakain ng nilalang ang puso na nagreresulta sa kanyang huling pagkamatay. Kasunod nito, bumalik si Fitzy kay Nora at ipinakita sa kanya ang nakunan na footage. Kinilala ni Nora ang nilalang bilang Anubis, isang hybrid na jackal at tao na kumonsumo sa puso ng mga taong marumi o nagkasala. Pagkaalis ni Anubis, pumunta si Fitzy upang kunin ang baril mula sa namatay na sundalo, habang si Nora ay kumukuha ng flare mula sa walang buhay na katawan ng kanyang ama. Makalipas ang ilang sandali, nakatagpo siya ng isang nakasulat na teksto sa silid at nagdecipher ng isang makasaysayang account. Ang pyramid ay itinayo upang ipakulong si Anubis na naghahangad na muling makasama ang kanyang ama, si Osiris, upang ma-access ang huling tarangkahan ng langit. Sa sandaling tumingin sa paligid ng silid, ang duo ay nakahanap ng isang baras na may hagdan ng lubid at nag-isip na ang mga sundalo ay dapat na pumasok sa pyramid sa pamamagitan ng landas na iyon. Nang walang anumang pagkaantala, nagsimulang umakyat si Nora sa lubid kasama si Fitzy. Bigla, tinambangan sila ni Anubis na pagkatapos ay inagaw si Fitzy. Determinado na tumakas, ipinagpatuloy ni Nora ang kanyang pag-akyat, ngunit sinundan din siya ni Anubis. Sa isang desperadong hakbang, sinindihan niya ang sumiklab at nagawa niyang itulak ang nilalang palayo. Ginagamit niya ang pagkakataong ito para maabot ang tuktok ng lubid sa kabila ng kanyang matinding pagod. Siya ay halos lumabas sa ibabaw nang muling lumitaw si Anubis at nakuha siya. Nang magkamalay si Nora, natagpuan niya ang kanyang sarili na nakatali sa isang haligi sa silid ng libingan. Nakita rin niya si Fitzy na desperadong humihingi ng tulong. Nakalulungkot, binasag ni Anubis ang mukha ni Fitzy sa harap niya. Sa kabila ng labis na takot, si Nora ay kumilos ng matino. Gumagamit siya ng talim na nakatago sa kanyang kamay upang simulan ang pagputol sa kanyang mga gapos. Kapag nakalaya na, ginagamit niya ang parehong talim para laslasin ang leeg ni Anubis. Habang nanginginig ang nilalang sa sakit, isang horde ng Peril Cats ang lumitaw at inilunsad ang kanilang pag-atake sa kanya.
As the creature trembles in pain, a horde of peril cats show up and launch their attack on him.
Sa gitna ng kaguluhang ito, Nakatakas si Nora, ngunit nawalan siya ng malay bago maalis ang labasan ng pyramid.
Amidst this distraction, Makes her escape, but she passes out just before clearing the pyramid's exit.
Nang magising siya, nakita niya ang isang batang lalaki na hawak ang kanyang kamera.
When she awakens, she sees a young boy holding her camera. Suffering from scratches and infection, Nora pleads with the boy for help, but before they can do anything, Anubis appears from the dark and lunges at them as the screen cuts to black.
Dahil sa mga gasgas at impeksyon, humingi ng tulong si Nora sa bata. Ngunit bago nila magawa ang anuman, lumilitaw si Anubis mula sa dilim at humahampas sa kanila habang ang screen ay nagiging itim. Kung nagustuhan nyo ang videong ito, please subscribe sa channel para sa iba pang mga video. Maraming salamat po.